Put a hope in my heart. I can't.
Welcome back to Maestrang Tikla YouTube channel. Don't forget to like and subscribe and also click the notification bell below. Thank you! Hello, hello, hello mga kachikadings from Luzon, Visayas, Mindanao, and the whole world. Kamusta po tayo? Maestrang Tikla is back again. Share lang. So, mamalengke mi sa akong igsuon karon, mga kachikadings, dito sa Bulua, kanang bagsakan og mga isda. Samahan ninyo kami, mga kachikadings.
At ito na nga, mga kachikadings, mga ka-friendster.com, naglalakad na kami ng aking kapatid kasi wala namang sikat na mo makita. So, minabuti na rin namin na mag-walking kasi walking is good exercise sa ating katawan at sa ating mga puso. Kaya tara na at maglakad-lakad tayo sa umagang kay ganda. Ug sa pagbaklay namo sa akong igsoon, mga kachikading, giganahan kay kog lantaw aning among giagihan kay grabe gyud ka nice tanawa na oh. Ang oras nato ana 5:30 kaya gwapa kaayo ang atong clouds. Unya sa dihang naglakad ko ani diri ba, naka-imagine naman noon ko aning bitin-bitin oy. Imbis kay isda-isda ra man to ako ang imagination ug pamalengke na unsa man siya oy. Unya mga kachikadings, mga ka-friendster.com, duol na mi diri diri mi niagi, wa na mi niliko dito sa kabila kay layo man to. So mao ni siya ang gitawag nga Bulua Terminal. So diri sa Bulua Terminal na diri ang paadto sa Iligan, paadto sa Zamboanga ug sa uban pa. So kini diri nga dalan o mo ni siya ang bungad pod kanang pagawas bitaw ka sa Bulua Terminal diha nga dalan. Unya diri sa dalan, mga ka-chika din sa mga friendster.com, nagsugod na dahil na sila pamaligya diha. Daghan kay mga vendor diri galinya no, na maligya na sila lain-lain diha nga mga prutas ba, gulay ba, ug uban pa. Tapos mga kachikadings, diri mi nag-agi sa akong igsoon pero unya pa mi mo palit diha sa gulay kay unahon man namo didto sa isdaan. Diri lang mi nag-agi, mga kachikading, sa gitudloan ko sa akong igsuon. So makalingaw baya gyud kaayo diring dapitan no kay grabe ka colorful sa ilang mga baligya o tan-awa ra gud na. Di ba ka mapawaw ni ani nga mga sistema hag sitwasyon na? So kana diha nga dalan, mga kachikadings, diha mi mo anak kay naa diha ang bagsakan sa mga isdaan. Dire, so motabok pa mi diha. Okay, nakatabok naman mi, naa na mi diri, entrada na mi, mga kachikadings, mga ka-friendster.com, ug nagsugod na ang akong mata pagliraw-liraw kay daghan na kaayo yung mga baligya diri nga puro isda, nagkalain-lain gyud, mga kachikadings no. Makapamili ka na tambok, na gamay, na dako, pero nagkalain-lain po yung presyo, mga kachikading. So dinhi ang bagsakan sa isda o tan-awa ni o Perti ka mga nice bagay kay lantawon ani mga isdaa oy. Makapapawaw man gyud ka kaayo diring dapita oy. Wow wow pud kay ang presyo siguro niini. Pero daghan na pud ba minapalit nga mga isda ani nga, chikading, sa mga barato ra. Pag human namo sa isdaan, mga kachikadings, anhi dayon mi diri sa mga veggies, mga kachikadings, oh. Tan-awa ninyo, pula-pula, green green kaayo, no, mga barato ra gid kay na sila diri, mga kachikadings. Kung gusto bitaw ninyo mamalengke nga barato ra, diri mo sa Bulua Terminal, oh, kay presko unya barato pa. So pag human mo pamalit, mga kachikadings, naghulat mi og sakyanan, no. So while naghulat, gilantaw nako ni among napalit, ubay-ubay pod baya, mga kachikadings. Makalipay pod ba nga sa imong 1,000 daghan na kay mapalit isda, gulay ug nagkalain-lain pang kinahanglan sa kusina. Pag-abot namo sa balay, mga kachikadings, gipang tan-aw dayon nako among napalit: kalabasa, palya, talong, luya, sibuyas, kamatis, ahos, daghan kay may mga napalit, chikading, no, sa halagang 1,000, carrots pa na makalipay gyud kay, chikading.
So mga kachikadings, mga ka-friendster.com, yun lang po ang ating vlog sa araw na ito, ang tungkol sa aming pamamalengke dito mi sa Bulua. Kay dito man gud ang bagsakan. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po, like and share. At lagi po tayong mag-iingat. Salamat sa panonood. God bless. Bye!